Kinukuha umano ang ayuda ng mga miyembro at inaabuso ang mga menor de edad. Ilan yan sa mga akusasyon laban sa organisasyong Socorro Bayanihan Services na pinaparatangang kulto. Ang grupo mariin niyang itinanggi sabay giit na sinulsulan lang ang mga bata na magreklamo laban sa kanila. Saksi, si Mav Gonzales.
Isang umano'y kulto, ganito tinawag ni Senador Risa Hontiveros ang organisasyong Socorro Bayanihan Services sa bundok ng Surigao del Norte. Sa kanyang privilege speech, isiniwalat ni Hontiveros na ang grupo umano'y nang aabuso ng mga menor de edad at sapilitan silang ikinakasal. Ang pinuno nito, isang Jey Rence Quilario alias Senyor Agila na nagpapakilala raw bilang bagong Jesus.
Ang pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa isang libong kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto. This is a harrowing story of rape, sexual violence, child abuse, forced marriage, perpetrated on minors by a cult in the municipality of Socorro, Surigao del Norte.
Lumabas daw si Senyor Agila nang tumama ang isang lindol sa Surigao del Norte noong twenty nineteen.
Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno. As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult. At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di nakapag-aral. The L G U recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees.
Mahigit walong daang estudyante ang sumapi sa kulto kasama ang mga magulang nila. Doon na raw sa komunidad sa bundok inabuso ang ilang minor de edad.
Giminjo ko ni Jey Rence Quilario nga among gituohan na siya among Ginoo. Ug ug amo pong ug ako pod usa ka minor nga gi gihanjo ni Jey Rence Quilario nga makig sex nga murag feel nako nga murag girip ko kay sa ijang kadak ka legal age na unja ako minor pa na ija kong gihanjo sa akong kabata na untana ag akong usa pud ka pamilyado nga untana sa wa pa mi.
Sa akong pagkabata, thirteen years old, giparisan kog twenty-one years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ning handyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto ko moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo.
Armado rin daw ang kulto, kwento ng isang menor de edad na nakatakas.
Naa ko sa tungas Paksol ingagi niya. Nakakita ko dito sundang ug mga armas dito ko sa ano, bahay na nakakita ko dito sa katong eleksyon.
Sa kanilang Facebook page, isinalarawan ng Socorro Bayanihan Services bilang isang people's organization na nakarehistro sa S E C. Nakalagay din dito na isa silang non-government organization. Sabi ni Hontiveros, makapangyarihan daw ang grupong ito dahil mapera. Kinokolekta daw ng organisasyon ang nasa kalahati ng natatanggap ng four P's, senior citizen pension, pati ibang ayuda ng gobyerno na ibinibigay sa mga miyembro nila. May natanggap din daw silang impormasyon na pinopondohan ng iligal na droga ang kulto at human shield umano ang organisasyon.
This cult is not a cult in the shadows of Surigao. Sila po ay nagtatanim ng impluwensya nila sa Manila at sa iba pang bahagi ng bansa. Ang kanilang binuong performing group, ang Omega de Salonera, ay nanalo pa sa isang international festival sa Korea. Dahilan kung bakit pinarangalan sila dito sa Pilipinas. Si Senyor Agila mismo, ang rapist ng mga bata, ang facilitator ng child marriage, ay nakatapak pa sa ating Senado at nagpa-picture pa sa atin na mga senador.
Ayon kay Hontiveros, walong bata ang nakatakas nitong Hulyo at nasa pangangalaga ngayon ng lokal na pamahalaan at D S W D. Pero ang problema, pilit daw ibinabalik sa bundok ang mga bata gamit ang impluwensya at pera ng grupo. Bumuo na raw ng task force si Socorro Mayor Risa Timkang para umaksyon laban sa grupo. Ang mga alegasyong isiniwalat sa Senado, mariing pinabulaanan ng grupo.
Fabricated lies yan. Kaya nga we are filing, uh, in fact, uh, we are filing uh, a case for kidnapping, for a serious illegal detention. Nasa piskalya na yan. Kasi sila yung kumidnap sa mga bata. O, at sinusulan pa nila. Nagawa pa ng mga mga affidavit uh, parang fabricated, isa lang kwan, isa lang pattern.
Itinuturo nilang nasa likod nito ang mga kalaban sa politika. Itinanggi rin nilang kulto sila. Wala rin daw silang itinatagong armas at wala rin kinalaman sa iligal na droga.
Pumunta na po dito yung mga police, um, they have conducted po their investigation sa province, sa region, and negative po kasi wala po kaming talaga ditong drug at even mayroon din pong lumalabas na mga allegation na may mga armas, uh, mga intelligence report from the C I D G at sa ibang ahensya ng um, police.
Uh, even the, our governor also confirmed na wala po ditong armas, wala din pong drugs.
Ang pondo rin daw nila ay mula sa voluntaryong donasyon ng mga miyembro. Sabi pa nila, sinulsulan lang ang mga bata na magreklamo laban sa kanila. Naghain na rin daw sila ng reklamo kaugnay nito. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.